Ito guys, udlan la, wara degos. Nag-expire na. Sobrang tagal na. Palagatas. Siya na rin pantalinguhaw moy. Pantalinguhaw. Ito na lang. Gatas na lang ang amin bibirahin. Mga buhay na. Ayan, mga buhay na yung iba. May guti wara.
Ah, sagad butol.
<laughs> Sagad degos. Mm, mm, mm.
Yan guys, masagaad sa butol. Mm.
Tamang-tama, pangtanggal sang overheat ni Moy. Kay nauro naso ka kagabi. <laughs> Nauro naso ka kagabi. Na bahay. Mga buhay na. Ito sana yung ano ng pulot, walang laman. Expired na, matagal na. Di na lang dalawang linggo.
Kara. Let's go.
Let's go. Nakapagtalinguhaw kami.
Sobrang dami ng pulot.
Mm-hmm. Okay, pag-ugas eh. <laughs>
Shout out sa mga nandyan. Gumikan na kayo. Ha! Baka pagtakubon kayo.
Baka pag-ugasan kayo.
Lusay ko hindi kita kasiwan.
Nagsubog-subog lugo kaming kalagyan.
Pipirikadahan ninta kasiwan din.
<laughs> Pwede mga buhi na. Pero paborito.
Kuringin humadlek lugod ka kisilod.
Di kay. Pampapintas na lang hitsiw.
Hmm. Tamis kag kaw-kaw.
<laughs> Hinulasan la kami nga ring habab.
Ano pa ko nang ira ginaputan ba?
Wala mga kinita dito. Nasuol na tam takob.
Ba. Sila ay mga iya.
<laughs> Linat mag-iibabaw.
Masyat nasurungan human.
<laughs> Yung padang nagbabari di da ada her. Pagbalay. Ah, hindi ta kabataan. Wara na wara. Malaga pala ang pipinanguha na. Gasipot may dugos. Kaya nati korondisyon kuntaan manok.